Kapitan, kapitan! May dayo, tol, may dayo! Ano, lalaro ka ba?
Ano yun?
Marga, Aileen, nasan si, ano, si Kapitan?
Tulog.
Ako, may dayo sa court.
Dayo ba?
May dayo nga, lalaro kami.
Baka kung anong dayo na naman yung gagawin nyo.
Hindi, may, may dayo, lalaro kami.
Ako'y, da ako'y duda sa inyo.
May dayo, may dayo.
May dayo.
Pagisingin mo.
Mamaya, gigisingin ko lang. Uy. Gising na.
Bakit?
Nandiyan yung barkada mo.
Ha?
May dayo daw.
Dayo.
Tawag ka nga doon sa labas. Hinahanap ka. Dayo daw. Baka kung anong dayo.
May usapan kasi kami.
Usapan. Anong usapan?
May usapan na kami.
Dadayo na.
Hindi. Di ba may dayo nga may...
Ano nga dadayuhin?
Siyempre may kalaban doon.
Kalaban na.
Basketball. Maglalaro kami.
Basketball. Babasketball.
Di ba nagpaalam nga ako sa iyo?
Punta mo doon sa labas. Nandun.
Yung aking ano.
Aw, dayo-dayuhan lang yan ha.
Maglalaro nga kami.
Maglalaro. Baka maglalaro sa baso.
Ano, tol?
Ah, tol, naghihintay na yung mga kalaro natin doon. Nandun na.
Sigurado kami tayo doon.
Oo, nandun na, naghihintay na sa atin.
Kasama ako.
Kasama ka pa.
Magdadayo din.
Wala ka namang gagawin doon eh.
Baka kung anong dayo yan ha. Hindi basketball kundi inom. Baka kalaban sa baso.
Tara naman, iba na naman ang iniisip mo ay.
Ayusin mo lang. Pupuntahan kita dyan. Sa baba.
Huwag ka na sumama, kami na lang.
Pupuntahan man kita.
Eh kami pamusta?
Hmm. Sabay hingi ka pa sa akin.
Ikaw, lagi kang pasama eh.
Kalaban nyo sa baso. Alam ko na ang style nyo. Padala-dala ka pa ng sapatos.
Sigurado bang may tayo doon?
Meron, tol, naghihintay na sa atin. Nandun na, sa court. Naghihintay na, naghihintay na.
Ha?
Mga kalaro natin.
Ilan sila doon? Ilan?
Lima din sila doon, lima.
Lima rin.
Oo. Nandun na, naghihintay na sila.
Ay, pamalit ah.
Ano, lusot?
Lusot na siguro yun, tol. Lusot na yun.
Lusot yun, style lang yun eh.
Oo. Hindi na magtataka yun.
Ano, sasama pa?
Hindi na magtataka yung asawa mo yun.
Ha?
Hindi na magtataka yun.
Ano kaya?
Oo. Tara.
Ay, doon na tayo. Doon na tayo, doon na natin umpisahan yun.
Sige, sige. Tara. Naghihintay na sa atin yung mga kalaro natin.
Gusto mo talaga magyaya eh. Hindi ko na pala akong pera dito ah.
Ando na, naghihintay na, ayos na.
Nakakasara to.
Oo.
Wala akong pera dito. Bagay sa iyo. Maganda nga yung aya mo eh. Timing na timing.
Pero tol, buti na lang nakalusot na naman tayo sa asawa mo, ano?
Ay, lusot. Lusot lagi.
Hindi, paalam natin din maglalaro tayo ng basketball eh.
Ay, muntik pa nga tayo matalo eh. Kung, alam mo, kung hindi tayo nagtambay roon, hindi tayo makakainom.
Teka, ano ba ang paalam mo?
Ha? May dayo.
Madayo. Ay, talagang papayag yun.
May dayo. Sabi na, sabi ko pare, may dayo eh.
Sabi niya eh, may dayo eh.
Para iba-iba yung magiging kalaban natin.
Oo.
Pag tayo-tayo lang dito sa kalugar natin, hindi ka, ma hindi ka makakapaglaro.
Oh, siyempre.
Alam ni misis mo yun. Ah, may dayo. Buti pinayagan ka.
Alam mo naman, kahit basta may kalaban doon, hindi naman tayo malakas maglaro eh. Eh, tawagin lang eh.
Tawagin lang, ba? Tawagin lang, tol.
Nakakamiss kaya yung pagtambay sa court na
Oo, pare.
ah, wala tayong pera. Wala man tayong pera eh. Nanalo tayo.
Ayun sinasabing harang eh. Harang sa kwarta na pare, ano?
Minsan ay tayo mag, ano ay, maglaro-laro. Pag may dayo,
Lalaroan natin.
laro natin.
Siyempre, nakakaya naman.
Oh, tayo.
Dumayo sila dito eh, ano?
Aba, mapapahirap na tayo sa dayo ah. Buti nilabanan tayo.
Alam mo yung mga kabataan, malalakas talaga maglaro yun. Hindi naman tayo makahabol dun eh.
Buti lang tayo, veterano sa ano yan, oh.
Eh, ikaw magaling dyan eh. Tapos ito, pare.
Sa, la, lalo pa sa mga dayo.
Mahina yun.
Pare, lalo na sa mga dayo.
Ano? Kung ako napagap...
Veterano na siya lang mga ganyan laro.
Kung, kung ako'y napagap-agap lang, edi...
Yun nga eh, medyo humal...
Wala naman sapatos na dala eh.
Wala ka nga sapatos pala dala, G D.
Pupunta rito.
Ang dinayo, dinayo ko talaga dito ay basketball sa inom.
<laughs>
Bigla, bigla nagamit eh.
Usap na namin na ito eh.
Nagpapahinga ako.
Uy, walang kwento mo ang dadayo yan.
May dayo nga ah.
Sabi ko na tama ang iniisip ko eh. Dayo sa baso.
Hindi, mare may dumayo talaga.
Kaya nga siya pumunta kasi may dayo.
Nag nagbaon ka pa ng sapatos. Nagbaon ka pa ng sapatos. Nagbaon ka pa ng sapatos. Sabi ko na, lalabanan mo ang baso.
Panalo nga kami.
Oo nga, panalo ka nga sa baso. Ayos ka pa.
Pare.
Tayo itong dayo ah.
Talaga pinapunta mo to sa bayan, no? Para sabihin mo dadayo kayo, ano, ano, ano.
Ito, eh, inaya nila ako eh. Sabi may dayo eh.
Hindi.
Uy, panay pa ang turo mo! Turo ka nagturo.
Hindi, mare, talagang may dayo. May dayo.
May dayo nga. May dayo talaga.
Siya ang pumunta rito.
Um, siya ang pumunta.
Para, para akin.
Paano? Tinuruan mo, tinuruan mo, tinuruan mo.
Hindi. Hindi, mare, ito ang dayo eh.
Huh?
G T namin eh.
Patay ka. Nadamay pa.
Ayun, dayo. Taga Lucena yan ah,
Ah,
Ang dayo ka.
dayo yan ah.
Taga-Lucena.
Taga-Lucena.
Dayo.
Ang galing mo dumayo, no? Ang galing mo dumayo.
Dayo, Taga-Lucena.
Ang galing mo dumayo.
May dayo talaga, mare.
Panay pa ang turo nyo. Pare-parehas naman kayo.
Malakas maglaro dati yan ah.
Lakas na maglaro.
Nagpipinggerol dati yan.
Oh, tamo? Nashot pa.
Tamo, na tamang...
Kaya shot lang.
Tama lagi shoot.
Dayo.
Ano nga, laging shoot, ano, laging shoot sa bibig, ano. Tama yung iniisip ko sa'yo kanina, ano.
Ayos.
Eh siya nga nag-aya.
Laban sa baso.
Lima kami baga, lima. Ay lima yung kalaban namin doon.
Wala, lima nga. Oo, lima nga, oo.
Ayun ang talo namin. Ayun.
Ang galing na dayo ikaw si Bani. Ubusin mo yan, ah. Hanggang maga ka dyan.